Ma, nasan ka na?
Pababa na po. Hello.
Saan ka punta?
Mag-harvest ng strawberry. Hoy! Bakit?
Sino kasama mo? Ay.
Kano? Hindi siya marunong magtagalog eh.
Ay, di marunong magtagalog.
Mm-mm. Mag-harvest po kami ng ng strawberry.
Strawberry.
Halika dito, Jun. Asin. Ay, walang aswang kaya mo.
Nakapangasawa ka pala ng kanuma?
Oo, may kano ako dito kinakasama.
Ay, ganun ba?
<laughs> Tanggalin natin to.
O, mag-harvest ka ng strawberry.
Yes, ayan po.
Ay, ayan. Ay, hinog na, Mang.
Kasi itong strawberry ko hinog na oh. Hinog na ba talaga to? Pwede na ba talaga tanggalin?
O, hinog na yan, oh.
Ay, kano, alika, samahan mo ako dito. Dali, hawakan mo tong bayong. Kasi masyadong maraming laman, hindi ko mabuhat, masyadong mabigat.
O, pitas na, Mang. O, first harvest.
Nanghihinayang akong putulin.
First harvest.
Haharvestin ko na ba talaga?
Oo.
Saan ba dito? Sa tangkay lang?
Yung buong tangkay.
Kasama yung dahon? Hindi.
Yes. Kasi baka unahan ka ng ibon. O, first harvest.
Ayan po. Ay, mabango.
Mabango.
Amoy strawberry.
Strawberry talaga yan.
<laughs> Ganun pala talaga, no? May amoy talaga yung bunga.
Oo.
Ayan. Dahil nakapuno na po ako ng bayong at may kainitan, balik na tayo dito. Yung badyang ko, oh, nabuhay na. Ang laki-laki ng badyang. Ayan. At syempre, dito po sa halamanan, mga saging, ayan. Dito ang daan, pauwi po sa bahay. Medyo dry na yung halaman kasi <laughs> hindi diniligan ni Jimmy Boy. Ayan.
O, yung pinyahan mo, Mang.
Pinyahan dito. Matinik na kaya pak ako. Oh my God! Ano nangyari dito sa pinya? Nakaluta.
<laughs> Ganun ng aso.
Kinalkal. Ay, may signal.
Mm-mm.
Okay, uwi na po ako.
Hinintay ka na ng asawa mong apam.
Asan na ba yung apam ko? Aray ko, masakit sa paa.
Asan yung asawa mo, Ma?
Andito. Ito siya. Ayan siya, oh.
Hmm, ayun pala. Asan yung anak nyo?
Ayun, tulog. Ito, oh.
Tulog. Ay, ayun yung anak nyo.
Yes. Tapos ito yung ko namin, na-harvest namin kanina. Mga kamuting kahoy.
Kamote. Nakanak ka pala ng pusa, Mang?
Mm, pusa.
Ilan?
Kasi may isa pusa din kasi yung asawa ko.
Ah.
Eh. Tapos dito naman po yung aking mga kuwan, mga kasama sa bahay. Ayan po.
Caretaker.
Siya po yung taga-tabas ng mga leeg, ng mga namamasok ng lote ng may lote.
O, ito naman. Ang gwapo naman din yan.
Ito naman po yung ako. Ito naman yung ako ng ako ng mga magliligpit. Hindi naman niya tinatapos.
O, ang gwapo naman ng caretaker mo na yan.
Mm-mm.
Hap-hap din yan, Mang.
Mm-mm. Pan siya, half Chinese, half garter.
Ay, bongga.
Chinese garter.
O.
Ayan.
Ay, yung sili mo, Mang Don.
Ha?
Yung mga sili mo.
Sili?
More, more bunga na.
Marami na bunga. Kaya, tinan mo oh. Ito, sili ko pang sigang. Ayan.
Hmm.
Ito naman, pangkaldereta. Ay, hinog na.
Ay, oh. Hinog na.
Pwede na itong... Ito naman, pang sisig.
Sisig yan.
Ayan, hinog na rin siya. Ang daming bunga nito. Ito yung pinakalove ko. Actually, may, ito sigang din itong dulo. Ayan.
Oh, ang ganda ng view sa Villa Guada.
Tapos may bago akong mga badyang oh. Hindi naman dililigan ni Kwan. Ito pa isa.
Tegi naman.
Buhay yan. Okay? Bye-bye po.
Oh, dun ka. Ayan.
Thank you so much.